So what's up? Magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So this moment of time, panibago na namang kaalaman, panibago na namang topic, at panibago na namang mga tips ang aking isi-share sa inyo. Okay? So halos lahat naman ng ating sinishare ditong topic is all about sa katanungan ng ating mga subscribers. Diyan po tayo kumukuha sa comment section. Kaya ikaw, kung ikaw man is first time mong manood dito o matagal ka nang nanonood dito, pwede ka ring magtanong kung meron kang gustong linawin, gustong malaman, gustong madiscover pagdating sa pagmamanok, lalo-lalo na kung ikaw ay newbie, comment mo lang yan. Next video, pag-usapan natin. Okay? So, ngayon, sa video ito mga kamamay, ang pag-uusapan natin is tungkol sa usapin na itinanong ng ating isang subscribers. Okay? So, kung ikaw man is nandito, kung ikaw man ay makakapanood ng video ito, ginawan ko ng content. Ngayon nga, ano, yung katanungan mo. So, ang katanungan niya is ganito po. Idol, pwede mo bang bigyang linaw o paliwanag kung ano ba ang ibig sabihin o kung ano ba yung tinatawag na F1, F2, C1 at C2? Okay? So, sa mga newbie natin dyan na bago pa lang na pinasok itong mundo ng pagmamanok, ito pong F1, F2, C1 at C2, ito po ay tawag po ito sa mga manok na ibinreed generation by generation. Okay? So, unahin natin yung F1. Ano ba pag sinabing F1? Kung ikaw man is nakakarinig ng ganyan, pag meron ka narinig sa mga farms, especially mga farms kasi ang gumagawa nito. Kahit sa backyard, pwede rin naman. Madalang nga lang. So, pag sinabi ng isang owner ng farm na itong manok na to, F1 to. Ano bang ibig sabihin nun? Pero bago ko muna pala sabihin kung ano yung meaning ng mga yan, gusto ko munang ipakita sa inyo isa sa aking na-breed ngayong season na to. So ito po yung aking isa sa na-breed. Okay, ito po yung ating signature line. So yung pong dome, ayan, makikita nyo, picom po siya. Yung mata niya, ang ganda, oh. Okay, so sakop na sakop po yung eyelids. Okay. So, yan po ang isa sa ating na-breed this season. So, ito po yung ating dome. Tingnan nyo naman ang silong, mga manok, mga kamanok. Yung silong, oh, tingnan nyo. <laughs> So, isa po yung sign na healthy po yung manok pagka ganyan. Para sa akin, isa rin po yan sa aking tinitingnan, sa aking mga alaga, kung siya ba is maluwag ang silong, kagaya nito. Maliit pa lang makikita nyo na. Okay? So, yung mata, ang ganda, oh.
Medyo nakalabas ng konti, tapos sakop na sakop yung kanyang eyelids. So baka may magtanong, "Idol, paano ba nangyayari yan, yung sakop na sakop ang eyelids?" So yun nga ang pag-uusapan natin ngayon sa video ito. So pag sinabing F1 mga kamanok, yan po yung mga manok na ang pinanggalingan po nila is mga purong linyada. Yung nanay, puro, yung tandang, puro din po. Kalimitan, ang mga F1 is nanggagaling sa mga imported lines. Yung mga imported na manok, halimbawa pure sweater, pure hatch, pag po sila is pinag-breed ninyo, yung aanak F1 po yon. Okay? So hindi man po dapat parehas na hindi man po dapat parehas na linya o na linyada. So ang tinutukoy lang natin dito is kung puro po, kung puro o pure yung isang linyada na pinag-breed, ang lalabas po na anak doon is F1 na po. So yun po yun. Ano? Pero kung sasabihin natin na Gilmore Hatch, iyo pong ibibreed sa pure sweater, hindi po yun F1. Okay? Ang tatawagin lang po nating F1 dyan mga kamanok, yung galing sa mga linyadang puro. For example, purong sweater, purong hatch, pag yan po ay pinag-breed ninyo, ang aanak po niyan is F1. Okay? Yun po yung sinasabing F1, galing sa mga purong linyada. So, yun namang iba magtatanong, eh idol, ano naman yung F2? So, walang pinagkaiba yan sa F1. Yung F1, kapag ka binreed po ninyo, so F2 po yung kasunod. Okay, second generation po yon. So, F2 po ang tawag doon. Okay, so sana malinaw ano. So, ulitin ko, pag sinabing F1 mga kamanok, yan po yung product o yan po yung mga sisiw na galing sa mga purong linyada. Okay? Hindi man purong sweater ang tandang, hindi man purong sweater ang, I mean is, ang ibig sabihin dito, kahit po hindi sila parehas ng linyada, kung sila man is magkaiba, basta puro po yung inahin, yung tandang, yun po ang F1. Okay? Pag sinabi namang F2, yung pong ibibreed ninyo doon sa anak, sa F1, ang magiging anak niya is F2. Okay? So sana malinaw. Ano? So ano naman yung sinasabing C1? So pag sinabi pong C1, pag sinabing C, yan po is commercial line. Eh, idol, anong ibig sabihin nga niyan? Pag sinabing commercial line, ito po yung mga manok na ating binibili o ating hinahanap na talagang quality. Magaganda yung katangian, maganda yung tindig, maganda yung katawan. Sa madaling sabi, parang broodstock o broodstock na talaga. Yan po yung mga pang-commercial na ginagamit natin. So, pag sinabing commercial, dapat maganda yung manok, quality. Yun namang mga F1, F2, Hindi naman sinabi na dapat kailangan maganda. Basta yung requirement niya, purong linyada. Purong breed or pure breed po dapat. Pero yung commercial line o yung C1, dapat kumpleto siya. Maganda ang tindig, pang-broodstag talaga. Okay? So para masabi nating C1. Hindi man siya required na dapat puro, yung mga crosses, okay lang po yan. Basta yung quality, yung katangian, maganda. Maganda ang katawan, maganda ang tindig, maganda ang katawan, maganda ang tindig at nagtatagumpay. So yun po ay hinahanap natin yung mga C1, C2 na ganyan para sa mas maraming mass production. Okay? Kung gusto natin ng mas maraming ika nga ay production ng mga sisiw at alam natin yung mga C1 at C2 na ganyan is mga nagtatagumpay, so binibreed po natin siya ng mas marami. For example, sweater over Gilmore. Sinubukan natin at marami sa kanila ang nagtagumpay, so sila yung ating ginagawang materials para i-breed. Hindi man sila puro, sila man is crosses ng isa, ng dalawa o tatlo o apat na linyada, basta maayos ang kanilang, ika nga eh, basta maayos sila at nagtatagumpay, ibinibreed natin sila ng maramihan. So matatawag nating C1, C2 yung mga ganon. Okay? Kung kayo man dyan is merong crosses ng isang manok at maganda ang tindig, maganda sukat, maganda ang katawan, quality, sa madaling sabi, healthy, so sila po yung ating ibinibreed. Sila po ang ating kinukuhanan ng mas maraming pasisiw, ng mas maraming breedings. So C1 po siya. Yun naman pong aanakin ng C1 na to, sila po yung C2 na tinatawag. So kailangan sa pagpili natin ng mga C2, kailangan quality din po mga kamanok. Pang-broodstag din po kung kinakailangan. Yung inahin, kung pipili tayo sa C2, kailangan nasa kanya ng lahat, ika nga ni Daniel Padilla. Okay, medyo mataas dapat ang ating standard pagdating sa pagbibreed ng ganyan. Okay, so overall, para sa summary ng ating ito, pag sinabing F1, sila po is anak ng mga purong linyada. Kalimitan, ito po yung mga imported lines na nanggaling sa abroad, nanggaling sa ibang bansa kasi sila yung mahilig, <clears throat> excuse me, sila yung mahilig magpapuro ng linyada. Dito sa atin, pwede rin. Yung mga malalaking breeders dito, pwede rin silang tumawag ng F1 sa kanilang mga purong linyadang mga manok. Pag sinabi namang F2, ito yung anak ng F1. Pag sinabi namang C1, ito naman yung mga crosses ng may maayos na katangian at mga healthy Healthy mga manok na ibinibreed natin ng mas marami. Kung sila is bumilang na ng tagumpay, so mas maganda, mas marami. Okay? So, yun nga po, C1, C2. So, sila yung mga manok na ibinibreed dahil sa kanilang magagandang katangian, dahil sa sila ay mga healthy. Okay? Yung C2, anak ng C1. So, idol, kung napanood mo to, mag-comment ka naman. Shoutout kita next video. Ano? Kaya kayo mga kamanok, kung may gusto kayong linawin, gusto kayong malaman pagdating sa pagmamanok, pag-usapan natin yan. Okay, so paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna siguro ang ating pag-uusap. So, iwanan ko muna kayo. Okay, so happy breeding mga kamanok. See you for our next vlog. Paalam.